Ayan, sasalin po ni Bunso yung mga huli. Ito, marami. <laughs> Hindi mabuhat ni Bunso. Ayan po. Oh. Oh, ang dami oh. Oh. Ayan oh.
Ayun yung sanala.
Sobrang dami oh. <laughs> Ayan, puro tibo kami oh.
Puro hito.
May hito rin po sa tilapia. Ayan oh. Magandang umaga, ayan. Dito tayo sa mga sa pispan ayun, sa pinapatuyo. Ayan, titingnan natin kung makakalusong na tayo dito. Ayan, dito kami, ayan, si Bunso, ayun, kasama ko ayun. Naglalakad, may dala kami dala. Ayan, titingnan namin kung makakaano kami. Parang pesta, oh. Ayan. Rico, ayun, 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 oh. Ayan po, dami, oh. Kuya, taas mo nga kuya, para makita sa video.
Tumakbo ah.
Taas mo nga. Ayan, dami huli ni kuya. Ayan po, kay kuya ngayon.
Papatuyo pa raw.
Ayan, oh.
Papatuyo pa.
Ayan po, ito po yung, oh, ito po yung huli namin ni Bunso. Oh, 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 Bunso. Ayan po huli namin, Bunso. Angat mo, Bunso. Angat mo, angat mo, angat mo. Ayan po yung huli na. Hindi na pumangat sa dami, oh. Ayan po, pesta. Pesta sa pispan. Ayan, pinayagan naman na may-ari. Ayan, kaya ano, lumulusong na yung mga tao. Ayan, salamat po sa misis, sa amay na misis ko. Saka kay Kuya Weng. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh.
Tumigas yung kamay ko ah.
Pumutok eh.
Ayan, oh.
Umabot yan. May ano yan, may bakal. Sige, din eh.
Tumigas ko yung kamay ko ah.
Ayan, oh. Ayan.
Basta kayo, tilapia.
Ayan, tilapia. Kunin mo, kunin mo, kunin mo tilapia. Ito, kunin ko tilapia. Ayan, oh. Ayan. Ayan po, oh. Makapaghabol tayo. Ayan po, lapad, oh. Basta. Basta.
Tumigas yung kamay ko, nakakuryente ko.
Ha. Ayan, oh. Dami, oh. May nangunguryente po, sa kami nangangapa.
Nadigas na kayo.
Ayan po. Oh, kapa, kapa, ayan. Kuya, yung ano mo, panguryente mo. Baka mamaya mapindot eh. Patay tayo dyan.
Ay, ano, kahit pala malaking ganun eh.
Ayan, oh. Oh, ito, oh.
Isang metro ang kailangan natin atras.
Ayan po, oh. Oh, bawat kapa ako po, may nahuhuli. <laughs> Hindi po yan, ah. Hindi po scripted yan. Totoo po yan. Pispan nga lang. <laughs> Kaway kaya, kaway, oh. Makikita kayo sa mga, ano, yan, oh. Ayan po, dami, oh. May nangunguryente, may nangangapa.
Liliit.
Ah, at maliliit po yan, pinapatuyo na po yan.
Oh, tibo na ako.
Oh, natibo rin ako eh. Natibo rin rin ako eh. Ayan po, oh, bawat kapa. Huli.
Yeah.
Gana po.
Oh. Ayan po yung tilapia. Oh. Ayan oh. Ayan po. Oh. Iba, huli. Dakma lang oh. <laughs> Ayan, kuyang, pindot. Ayan, tiga pindot po si kuyang.
Tinig ng parang.
Oh. Ayan oh, dami oh. Ayan oh. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Lakas nung ano.
Pa, <clears throat> ayan oh. Ayan oh. Bunso, yung tilapia. Shoutout nga pala sa asawa ko. Ayan, sana wag ka na magalit, may dala tayong ulam. <laughs>
Ano, tilapia.
Inaangat ko naman yung stick, kaya lang
Shoutout sa misis ko. Ha? Huwag ka na magalit ha. Meron tayong pang ulam. May pang sambon na ulam. <laughs> Ayan oh. Ayan oh, ayan oh.
ahon. Kaya
Ayan oh, nakakawala.
Bigbigin na doon.
Kasi kaya lakad tilapia, ayan na.
Ayan po si Michael. Ayan oh, nagbablog din yan. Michael.
Ayan na.
Ayan si Michael. Ayan po. Bunso. Whew. Hindi na bumabuhat na bunso. Oh. Hito. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Ang tilapia. Ano? Ayan pa. Ala mong katkat yan. Ayan o. Tilapia. Oh. Ayan. Bunso. Oh. Dalawang kamay bunso. <laughs> Ayan, napaghahabulan tayo. <laughs> Ayan, bumabangga po sa, sa ano. Ayan o. Nabubuhay sila. Kinukuryente na po yan. Ayan. Bunso, laki. Bunso, ayan, sapa mo.
Ayan.
Ayan, tumakbo.
Aray!
Ayan, natibo na. Ayan o, nakapaghabulan na.
Ayan, umahon.
Ha, mama. Ayun, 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 ayun. Ayan o. Ayan, bunso. Ayan, tumawa ko, wala na. Nakawala na mga isda.
Napakasakit ng matibo. Aray!
Ayan, nakawala pa iba. Ayan.
Maliit kami ko.
Ah, ako, manid ni kamay ko, kakatibo eh.
Aray.
Ayan po, hindi na pumabuhat ni <laughs> Bunso sa dami.
Nakakatibo siya sa ako.
Ito, ito. Bunso, ayan. Ayan, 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 ayan. Okay, pakita mo. Pakita mo. Pakita mo isda. Yung huli mo. Ayan, oh, lapad oh. Ayan, naka, ayan. Ito, the best, kuya nga.
Uy, laki oh!
Kuya nga, ayan oh. Laki ng dalag. Ano nadali yun? Doon sa gilid, sa bangka. Ah, sa ilalim ng bangka. Laki. Malaki pa sa ano.
Oh, ano, ano na?
Ayan po.
Oo, oh, ito.
Up, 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 up. Ayan.
Ay!
Kunin mo, kunin mo. Ayan, kunin mo.
Buti mo na, yung kinurin ko na yan.
Wala pa iba. Ayan.
Masik.
Ay.
Wala na.
Oo. Hindi lang. Ayun oh. <laughs>
Hindi na kaya ng ano meron.
Ayun na. Ayun oh.
Oh, yan.
Baligtad na yan. Baligtad na.
Yan, yan.
Ayun na. Kunin mo, bunso. Ayan. Hindi, hindi.
Abot pa rin.
Ayan, ayan.
Layo naman ah. Lakas talaga ng...
Ayan po, hito.
Kumikinig ah.
Oh, hito.
<laughs>
Puno na oh.
Kailangan pala, kumuha kayo sako, pumasok pala yung tubig eh. Sa lagayan niyo.
Oo. Bunso. Wala tayong lalagyan ah. Baka may lalagyan ka ron.
Bukas natin sa side dyan.
Pwede harangan mo.
Tulungan mo ko.
Laki ah. Ha? Ay, kaya mo yan. Kaya nga pa ako. Ayan po. Ayan.
Gulay ko.
Ayan, bulig ayun, ayun, ayun. Ayan, sa bangka, sa ilalim ng bangka, marami.
Sa ilalim ng bangka, marami nga doon.
Ayan, sa ilalim ng bangka.
Ipon-ipon doon sa bunga.
Ay, nako.
Bunso, ayan, bunso, ayan, hindi na maka, hindi na maaangat ni Bunso. Oh. Ayan. Ayan, ang laki ng tilapia, oh. Ayan, tiga video muna po ako. Ayan. Whew. Bunso, sandali mo ako, Bunso. Ayan, sasalin po ni Bunso yung mga huli. Ito, marami. Hindi, <laughs> hindi mabuhat ni Bunso. Ayan po. Oh.
Lalo mo mahal.
Oh, ang dami, oh. Oh. Ayan, oh.
Ayan yung sanalap.
Sobrang dami, oh. <laughs> Ayan, puro tibo kami, oh.
Puro hito.
May hito rin po sa tilapia. Ayan, oh. Bunso, baka mabangka ka na.
Dapat hindi mo, hinayaan mo lang muna sa net.
Ayan, oh.
Tapos nilagay mo lang doon sa may tubig.
Ayan, dami, oh. Sobra.